Pero sa baba, lumubog. May dalag. Lumubog siya. Tinamaan po kaya yun? Tinamaan po siguro yan. Ayun, ayun, ayun. Ayun po. Ayan, laki. Tinamaan po. Uy, no? Uy. Grabe, laki. Lumalaban. Yun, oh. Uy. Laki po. Eh, ay, nasa gilid na. Uy. Ayun. Yan. Ayan po, tinamaan po. Ayan, laki oh. Grabe. Ang laki po guys. Yan oh. Laki. Chamba. Yeah. First cut po natin, laki oh. Ganda na sukat. Nauluan po. Ayan oh. Tayo. Ayan po. Ayan po yung huli natin oh. First cut natin mga kachamba. Ayan po, laki. Isang malaking dalag.
Ayan po, napakalaki po ng huli natin mga tsamba. Ayan oh. Mahaba po ito. Ayan oh. Napakalaki. First cut po natin. Ayun. Uh, shout out po sa mga la lahat ng mga tropa, yung mga Pampanga Fish Hunter. Ayan, shout out sa inyo. Para sa inyo ito, yung unang huli natin mga tsamba. Ayan, ganon din po sa aking mga tropa, yung mga tropang Bokya. Ayan, good morning. Ayan. Ah, pasensya na kayo, hindi kayo hindi kayo nakasama rito. Ayan. Ah, pina-spot lang tayo dito sa dito sa ano, ating mga kasama sa mga customer natin. Ah, pina-spot ako dito sa kanila. Ah, private property po ito mga tsamba. Ayan, hindi po tayo pwedeng magsama kung sino-sino. Ayan po, napakalaki po. First cut po natin, oh. Ayan, oh. Nakita nyo po. Ang laki. Ayan po. Sige po, ay stay tuned lang po. Ayan. Dagdagan pa natin yung huli natin. Sige po. God bless. Tignan nyo naman po kalaki. Nandito lang po sa sambungad ng ano, karete natin, oh. Yung ulo. Kunin natin. Ayan. Lagyan natin sa ating fishnet. Ayun. Lagay natin dito. Sige po, stay tuned lang po. Ayun. Nandito po tayo sa ano, Santa Lucia, San Luis, Pampanga. Nandito po tayo sa uh, private resort po to. Uh, Fairwind Resort po. Ayan. Makikita ko po sa inyo kung interesado po kayo. Uh, pakikita ko po sa inyo. Ang pong resort po na to, dito lang po sa may Santa Lucia, San Luis, Pampanga. Fairwind Resort, yan, private po. Ang pagkaalam ko po, ayan po yung bahay. Hanggang second floor po siya. Ang pagkaalam ko, seventeen five po ata yung valid twenty-four hours. Ang ano po nila nun. Ayan po. Kasi yung apo ko po dito po dati ginawa yung event niya. Dito yung pinaka location na napili nila. Ayan po yung swimming pool po niya. Yan, napakaganda po. Ayan. Fairwind Resort. Yan, private.
seventeen five o fifteen o mas bababa pa po doon. Depende po sa usapan. Ayan. Hmm. Maganda rito, maglagay ka rito, toman. Tapos putukan mo. <laughs> Ayan po, ito pambata. Ayan, napakaganda. Ayan po yung kapaligiran. Napaka-presko po rito, napakaganda. Ah, dito po ako sa dito po akong sumilip kanina sa spot. Pina-spot po nila ako. Actually, ah, customer ko po yung ano, may may-ari. Customer ko po sila. Ah, nakiusap lang po ako na kung pwedeng umispat dito sa area nila. Pinayagan naman po ako. Ah, ayun, ah, sa oras po na to, nakaisa lang akong dalag na malaki. Ah, tignan ko pa po. Magtsatsaga pa ako, baka meron pa. Ayan. Bali, maganda, malapit lang po ito. Dito lang po sa along the highway po, papasok lang po dito sa, kung may alam na. Kasi meron din po dito, dalawa, bali dalawa po yung resort dito. Yung isa yung Bella Serma. Bella Serma Resort. Ito, uh, Perwin. Perwin Resort. Ayan. Wala po kasi yung may may-ari, umalis po sila kanina umaga, kaya hindi po tayo nakapag, hindi po tayo na-assist ng maayos. Hindi ko alam kung naka, naka ito, ay, nakabukas. Ayan po yung loob, oh. Ayan. Yung mga kwarto. Ayan, oh. Napakaganda. Hindi ko alam kung ano to, ah, kung nakala. Ah, hindi. Ayan po yung loob. Ilang ano to. Kahit siguro sing trenta kayo rito, kasya kayo sa loob. Ayan. Bali, ito po yung mga ano, kwarto nila. Sa baba lang po ito, ah. Wala, bukod pa po yung nasa taas. Ayun, sa taas. Ayan, ah, mga kwarto po, kabila, ano. Ayan. Napakaganda po. Ah, yung kung katiwala po nila, ah, puyat yata ako eh. Papahinga na po daw. Ayun. Tayo po'y, ayun, maraming salamat po. Ayan po yung labas. Ito po yung garahe nila. Ayan. Gusto maglaro ng basketball, meron din. Ayan. Ayan po, ah. Naikot na natin yung kanilang uh, location kung saan yung pinapa-arkila nila sa madaling salita. Ayan. Ayan bahay po, napakalaki.
Kahit isang daan po katao, kasya po dyan. Ayun po, ah, P M na lang po kayo pag mm, interesado po kayo. Napakamura po. Ah, kasi dito po ginanap yung birthday po ng apo ko. Higit sa lahat po, napakalinis na resort to. Malinis. Tapos ah, napakabait po ng mga nag-tenant po rito. May may-ari po, napakabait po. Tsaka higit sa lahat po, napakamura, napakaganda po ng location. Malinis, hindi po nakakahiya. Ah, puro aircon po yung mga kwarto nila. Akalain nyo, seventeen five, saan po kayo makakita ng ganun? May swimming pool pa. Kayo na pong bahala sa pagkain nun. Kung kayo po dito nyo gaganapin yung ano, uh, event nyo. Sige po, maraming salamat po. Sana po magugustuhan nyo. Sige po, God bless po. Ay, nakaisa lang tayo. Wala na pong lumutang. Yan o. Isang malaki. Lipat po tayo ng ano. Lipat po tayo. Ah, ganap pa po tayo ng spot. Ayun po, ah, stay tuned lang po. Maraming salamat po. Yun mga kachamba. Tayo umuwi na lang. Sa linipa, lilipatan ko po sana eh. Pangit ang tubig. Hindi na po umispat. Umuwi na lang po ako. Wala, nakaisa lang po tayo. Eh, titingin sana ako dito sa ilog. Patay po yung agos ng tubig. Ito lang po yung nahuli natin. Oh. Isang malaki lang. Ayan oh. Uy, napakalaki pong ano, dalag. Ayan oh. Ayan, kasi nga haba po nung ano, ah, batya. Ayan, napakalaki oh. Ayan, kasi haba ng batya po. Okay, higit na isang kilo po. Ayun, ah, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscriber, ah, mga viewers, silent viewers. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ah, wala nyo po sawang pagsuporta po sa aking YouTube channel. Ayan. Ah, shoutout po pala sa mga tropa natin. Mga Pampanga Fish Hunter po. Ayan. Tsaka po yung mga tropang bakuya. Ayan. Ah, shoutout sa inyo mga idol. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na yun kung sino kayo mga chamba. Ayan. Ah, shoutout po pala kay Sir Bam, yan. Ah, nakakasama natin ng isang araw. At saka kila Son J. Torres, yan. At saka kila Rubito. Yan, shoutout sa inyo, kila Tropa Pitch, Autam Vlog, la Edgardo Hernandez, Edgardo Pisinero, yan. Ah, Trosorero, ayun, si Edgardo Trosorero. Yan, shoutout sa inyo mga idol. At saka sa mga tropang Kabyaw, yan, shoutout sa inyo mga tropa. Sila tropang Kabyaw, sila Piskinero Madiskarte, ex Matinik, sila Mang Ruben, sila Glenn, saka si Master, yan, shoutout sa inyo mga idol. At saka pala si Nico, yan. Yung nakasama natin dito sa spot na pinupuntahan din natin. Yun. Maraming salamat po sa inyo. Sana kung may spot man kayo, nakahuli din sana kayo. Ako kahit isa lang, sulit na. Ah, panalo na. Malaki-laki na po yung nahuli natin. Kaya okay na po yun kaysa wala. Ayan. Sige po. Ah, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Yan. Maraming salamat po. See you next vlog na lang po. Bye-bye. God bless.